Ikaduhang adlaw sang clamping operation sa Iloilo City nangin tensyonado. Pila ka mga empleyado sang isa ka government office sa Jaro ginsampulan. Si Kim Salinas nakatutok live sa Barangay Sambag, Jaro, Iloilo City. Kim?
Jert, ginapasalig sang Iloilo City Traffic and Transportation Management Office nga wala sila sang ginapaboran kag patas sa pagpatuman sang clamping operation.
Kwaon ko ni o ano ano gusto mo?
Clamping ka naman, sir.
Clamping ni. Ay, mo ni sir, amo ni oh. Amo ni sir, amo ni sala mo, amo ni ha. Amo ni ha. Way ko kasinggit. Amo ni ha. Kay di ba mati? Agent of a person in authority.
Way ko yaga kontra si Yaya.
Jutayan lang arestohon sang pulis si Tatay Abe. Bangod wala ini nagpati sa mga katapo sang Iloilo City Traffic and Transportation Management Office nga kuhaon ang iya salakyan nga nagapark sa kilid sang dalan sa Barangay Sambag, Jaro. Ginapakigbato sini nga sila ang nagapanagiya sang lote kung saan nagapark ang salakyan sini.
Amo na di si Rasta subong amon pa na di. Kaya ang duta ni three hundred fifty-eight square meter ginkuha sing highway. Hasta subong sir may kaso sa korte. Way pa mabayran. Ti legally amon pa na di duta.
Depensa sang Iloilo City T T M O, wala sang may napakita nga papeles si Tatay Abe nga nagapamatuod sini.
Dapat kagahapon pa lang nagadto sa sa City Legal Office kag ginkuha ya to ang papilis para nga pagbalik sang aton nga mga enforcer, pakita ya nga legal nga ini pwede namon himuon nga garahe.
Gin-isyuan sang citation ticket si Tatay Abe kag nagpasugot na lang nga iklap ang iya salakyan. Apang nagpamalibad nga bayran ang penalidad tungod wala pa masettle ang iya nga claim. Samtang wala naman nakaluwas sa operasyon ang mga empleyado sang National Commission on Indigenous Peoples Region six and seven bangod sila man mismo ang ginpangtikitan bangod sa on-road parking. Wala na nagatubang pa sa kamera ang mga katapo sang ahensya. Una diri, nag-ayo pa ang mga ini nga ikonsiderar sila bangod wala sila maayo na pahibalo. Apang nanindugan ng I C T T M O nga nakarekorida na sila kahapon kag hugot nga ginapatuman ang ordinansa bisan pa sa government offices.
Kung tagaan kamo sang konsiderasyon, ang ipangdakop dito mahambal nga wala kamo diri gindakop.
Ang patas nga pagpatuman sang clamping ordinance ang hingyo man sang pila ka motorista.
Okay lang kung palarehas. I, i- hindi man nga palarehas.
Kami gidya ang mag-una, kami ang modelo nga hindi namo ni pagamiton diri ang aton nga sidewalk.
Suno sa Iloilo City T T M O, naglabot sa anom ka mga salakyan ang ilang naklam sa unang adlaw sang operasyon, kung sa diin isa ang narilis bangod gilayon man nga nagbayad sa tinawo sang Treasurer's Office nga nagaupod sa operasyon.
Jert, ginako sang Iloilo City T T M O nga pagpanghangkat ang on-road parking kun gabi sa mga na-clear na nga mga dalanon, rason nga may enforcement team sila nga on duty tubtob kagabihon sa pagpabilin nga malimpyo ang mga dalanon. Jert?
Madamo gid nga salamat sa detalye, Kapuso Kim Salinas.